Hinahangad ng pagtataguyod ng programang Agrikulturang Masagana ng Provincial Government ng Maguindanao del Sur sa pamumuno ni Governor Bai Mariam Sangki-Mangudadatu na mapanatili ang produktibong industriya ng agrikultura na naglalayong bigyang kapangyarihan ang mga magsasaka at mga komunidad sa kanayunan sa pamamagitan ng pag-access sa mga mapagkukunan, pagsasanay at tulong. Ang agrikulturang masagana ay naglalayon na pataasin ang agricultural productivity gamit ang advanced na pamamaraan ng pagsasaka, mga makabagong teknolohiya at mga pamamaraang pangkalikasan. Ang tagumpay sa pakikipagsapalaran na ito ay nangangailangan ng kooperasyon sa pagitan ng pamahalaan, magsasaka, mananaliksik at pribadong sektor. Kabilang dito ang paghikayat ng pagtaas na presyo para sa mga produktong sakahan, pagbuo ng mga proyektong nakabatay sa komunidad at mga isyu sa kahirapan. Janeza Garcia, IMINDS Philippines.